Sasagot tayo ng katanungan. Yung katanungan ganito. Ano dapat ang relasyon natin sa mga apostol? Yan ang ating sasaguting tanong. Ano dapat ang relasyon natin sa mga apostol? Ang dapat relasyon natin sa mga apostol ay ating karamay sa kapighatian, sapagkat sa pasakit, no? Sa hirap at sa pagtitiis. Kay kanino? Kay Jesus, dahil sa salita ng Diyos at sa patotoo ni Jesus. Mababasa natin yan sa Pahayag 1 verse 9. Ganito yung nakasulat sa talata. Ako si Juan na inyong kapatid at inyong karamay sa kapighatian at sa kaharian at sa pagtitiis na kay Jesus ay nasasapulo na tinatawag na Patmos dahil sa salita ng Diyos at sa patotoo ni Jesus. Ang tanong, ano dapat ang relasyon natin sa mga apostol? Ang dapat relasyon natin sa mga apostol ay ating karamay sa kapighatian, sa pasakit, sa hirap at sa pagtitiis para kay Kristo Jesus na anak ng ating Panginoong Diyos. Ingat at paalam.